Kwento ng pag-ibig at karanasan, umiyak, huminga at mabaliw sa kakatawa. iFM Live Drama.
Hello mga idol! Itago niyo na lang po ako sa pangalang Julian. 27 years old, from Taguig City. 5 years na kami ng girlfriend kong si Faye, mga idol. At ngayon, ay nagpaplano na kaming magpakasal. Kaya dahil sa goal naming ito, mga idol, ay naging busy kami sa kanya-kanya namin mga trabaho. Hindi ko naman akalain na ganito pala kahirap pagsabayan ang career at love life mo. Dahil kalaunan, ay mayroon at mayroon ka talagang makokompermiso sa dalawa. Maraming salamat po sa pagtugon sa kwento ko, mga idol. Muli po, ito po si Julian. And I thank you.
I would take the stars out of the sky for you. Stop the rain from falling if you asked me to. I'd do anything for you, your wish is my command. I could move a mountain when your hand is in mine.
Oh, andito na tayo sa trabaho mo, Faye.
Ay, salamat ha. Eh, paano mamaya? Masusundo mo ba ako?
Nako, mukhang hindi na.
Oh, bakit?
Kasi, naisip ko kasi kailangan natin magtipid. Out of way kasi yung kumpanya niyo eh, kaysa sa kumpanya pinagtatrabahuan ko.
Eh, paano na yan? Eh, mamaya, anong oras na rin ako makakauwi? Baka mahirapan akong mag-book ng, alam mo na, service.
Kailangan din natin magtipid kasi siguro mag-commute ka na lang.
Ano ba naman yan? Tapos ikaw, komportable ka, nakasasakyan ka.
Eh, kung susunduin pa kita dito, Eh, aksaya lang sa gas. Eh, kailangan natin magtipid at saka para naman sa future natin to pay.
Sige, ganito na lang. Eh, para mas makatipid talaga tayo, eh di mag-commute na lang tayo ng sabay, di ba? O, sunduin mo na lang ako dito para sabay na tayo uuwi. Para naman sa ganun, di ka na rin gagastos sa parking mo, tapos paggasto ka pa sa paggas, para naman masave na talaga natin yung pera natin, di ba?
Sige. Ah, baka gano'n na rin nga ang gagawin ko. I-alternate na lang natin. Maganda yon, maganda yung idea mo.
Kaya nga. O, tignan na lang natin para naman pares tayong magkasama pa rin tayo kahit pumapasok, di ba?
Ah, tama. O paano? Alis na ako. Faye, ingat ka ha.
Sige, ingat ka, mahal. Pareho kaming breadwinner ni Faye, mga idol. Kaya sa lahat ng kinikita namin, malaking bahagi nun ang napupunta sa bawat pamilya namin. Kaya nga nahihirapan rin kaming mag-ipon ni Faye para sa pagpapakasal. Dahil marami kaming responsibilidad sa buhay. O pare, mukhang good mood si boss kanina.
<laughs> Kaya nga pare, kaya mo naman eh, kasi alam mo may in-offer sa akin si boss, si Tio Pablo.
Pakanta-kanta pa dun ah. Anong in-offer sa'yo?
Inoferan ako ng magandang posisyon dito sa kumpanya pinagtatrabahuan natin.
Wow!
Eh ba, maganda yan ah.
Ayos yan ah. Ikaw ba pumalit kay Billy?
Ah, oh, ganun na nga. Ay, di ba umalis si Billy, team leader natin.
Oh.
So yung posisyon na yon, inaalok sa akin ni boss.
Ba, pero,
Ba, ayos ah. Ano, tama, sakto yun si boss oh.
Ay, good morning sa inyo. Good morning. Ay, good morning, boss.
Morning po, boss!
Ah, siguro naman eh, binigyan na kayo ng idea ni Julian. Si Julian na papalit kay Billy, yung umalis. Kaya i-congratulate nyo si Julian sa kanyang pagka-promote.
Ayos yan ah. <laughs> Congratulations, pare!
Congratulations! Ay, salamat, boss. Salamat, Tom. Salamat. <laughs>
eh paano yan?
<laughs> Oh.
Wala bang celebration?
Kaya nga, painom ka naman, pare.
Medyo nagtitipid pa eh. Baka pagka unang sweldo sa posisyon na to, pwede ako magpakain.
Ayos. Teka pare, sure ka na ba dyan ha?
<laughs>
Kasi yung posisyon ni Billy, kaya nga umalis yan dahil nga bigat na bigat na sa trabaho.
Ah,
Kakayanin mo kaya yun?
kakayanin natin, tol. Basta importante, magawa natin trabaho natin dito sa kumpanya. At syempre, paano natin malalaman kung hindi natin susubukan?
Eh, di ba mapapakasal ka?
Ah, mas maigi nga yun. Eh, tingnan natin kung merong increase. O, di ba mas maganda, makakatipid at makakadagdag sa savings.
Eh pare, eh paano yan? Eh, Eh, mas marami ng oras dito sa opisina.
Ah, ganun talaga pare. Normal lang yun. Di ba, Tom?
Oo, eh, ewan ko sa inyo eh. Kasi wala naman akong syota eh. Kaya okay lang sa akin na pabanjing-banjing ako sa buhay. Kailan naman itong meron mga syota eh, di ba?
Eh,
Eh, tignan mo na lang. Tignan mo kung makakasagabal ba ito sa relasyon niyo ni Faye.
oo nga pare. Tingnan mo rin, balansein mo rin.
Basta, ako ang bahala. Relax lang kayo dyan. Okay? Sige, magtrabaho na tayo.
Ayos, good luck! Congrats!
Good luck, congrats!
Tinanggap ko ang alok sa akin na mas mataas sa posisyon sa opisina, mga idol. Malaki ang kinikita ko ngayon kumpara noon. Ang naging kapalit lang noon ay halos sa opisina na ako nakatira, mga idol. Lagi akong busy. Na ultimo kahit weekend ay ginugugol ko ang oras ko sa trabaho. At dito na unting-unti ng lamig ang relasyon namin ni Faye, mga idol. Dahil hindi ko namamalayan, sa mga panahon na wala ako sa tabi niya, ay may ibang tao na palang pumupunan na mga pagkukulang ko sa kanya. Ala, ano ba yan? Ang lakas ng ulan. Sana masundo ako nito ni Julian. Ay.
Hello?
Hello, mahal.
Hello? Mahal, bakit?
Eh, asan ka na?
Mahal, pasensya na. Overtime, marami akong tinatapos dito sa opisina at saka lakas ng ulan, baka dito na ako matulog.
Ala! Ba't ka siya matutulog? Eh, ang lakas-lakas ng ulan, hindi ako makauwi. Hindi ako makapag-book eh. Wala akong masakyan. Eh, tignan mo naman, baha-baha na sa labas. Pwede bang sunduin mo na lang ako?
Mahal, pasensya na talaga. Eh, kailangan ko tapusin to. Baka kasi anong oras na ako makarating kapag sinundo pa kita. Mas maigi na matapos ko na to, baka kasi mag-expect si boss na may papasa ko to bukas.
Ano ba yan? Bakit ba puro boss yung inaatupag mo? Eh, paano naman ako? Nakita mo nang ang lakas-lakas ng ulan, no? Pababayaan mo ko?
Mahal, pasensya na. Para to sa future natin. Eh, mag-iipon tayo para may pagpakasal na tayo.
Oo nga, pero sasabi ko nga, nahihirapan nga ako umuwi. Hindi mo ba naiintindihan? Lakas-lakas ng ulan, no? Paano ako neto?
Babawi na lang ako sa susunod. O sige na, at tatapusin ko na baka ano pa ang papautos sa akin ni boss, ha? O sige na, babay na.
Ano ba naman yan? Hello? Hello? Pa naman to?
Oh, yung mga tatapusin ha. Oh, Faye.
Ay.
Oh, bakit nandito ka pa?
Eh, hindi ako makauwi eh. Kasi naman, lakas ng ulan. Yung mga dadaanan ko, baha na. Tsaka, sobrang mahal dito sa booking app. Grabe. Doble-doble yung presyo dahil nga kasi sa lakas ng ulan.
Ah, ganun ba? O sige. Ay, ako na pauwi na rin. Gusto mo bang ihatid na lang kita?
Ah, <laughs>
Sige na, sabay ka na sa akin. Sige na, sige na.
naku!
Sige na, sige na.
Hindi, nakakahiya naman.
Sige na, sige na.
Medyo out of the way yung bahay ko sa bahay mo, di ba?
Okay lang naman. Sige na, huwag ka na mahiya. Sige na, sige na.
<laughs> Ikaw talaga.
Sabay ka na. <laughs>
<laughs> Eh, baka naman makaabala ako sa'yo.
Ay, wala naman akong kasabay. At saka wala naman akong, hindi naman ako nagmamadali. Kung ako sa'yo, sumabay ka na sa akin.
Sigurado ka? Hindi ka ba madyajahe kasi out of the way nga ako eh.
<laughs> Faye, kung ako nag-o-offer, kailangan gawan ko ng paraan. Sabi nga nila eh, pag may pag gusto, may marami paraan. Sige na, sige na, sige na, sige na, sige na, sige na, sige na.
<laughs> Ay, o sige, kukuhanin ko na yung offer mo ha, kasi nahihirapan ako eh.
Ah, sige, ayusin ko lang yung gamit ko at saka alis na tayo. Okay?
Ah, salamat.
Oh. Ah, dito ka.
Ayan, dito na ako.
Oh, sige. Ah, pero bago ka bumaba eh, kasi medyo maambon-ambon pa.
Mm.
Magkwentuhan muna tayo.
Ah, naku, di ba ako abalang-abala na sa'yo? Kanina pa tayo nagkikwentuhan eh.
<laughs> Ay, napapansin ko kasi habang nasa biyahe tayo ng dalawa, eh parang hindi ako mapakali na hindi itanong sa'yo ito. Okay ka lang ba talaga?
Ay, nako. Alam mo ba, paano naman kasi, di ba? Kilala mo naman si Julian, di ba? Yung boyfriend ko.
Mm.
Na-offeran kasi siya ng magandang pwesto sa kumpanya nila. Eh, buhat nun talagang busy-busy na siya. Tignan mo nga ito, oh. Mas gustuhin niya pang matulog sa kumpanya nila kaysa sunduin ako.
<laughs>
Lagi na lang siyang busy. Kahit man lang weekend, yung weekend namin. Lahat yun, pati yun napupunta sa trabaho niya. Trabaho niya lang kaya yung jowain niya.
<laughs> Alam mo, Faye, kung hindi mo maitatanong, ganyan din ang naging problema ng ex-wife ko sa akin. Kaya, oo, laging subsob sa trabaho.
Talaga ba?
Kaya sabi ko, nag-decide na ako na hiwalayan siya.
Talaga?
Yun yung naging desisyon ninyo?
Oo,
Hindi nyo man lang inayos?
malabo na kasi kaming magkatagpo. Kung magkatagpo man kami, mga ilang minuto lang. Kaya nagdesisyon kami na maghiwalay na lang. Good luck na lang sa relasyon ninyong dalawa ni Julian, ha.
Eh so, ang ibig sabihin nito, wala na rin kaming chance nito ni Julian?
Hindi ko naman sinasabi pero binibigyan lang kita ng idea.
Naku, ano ba naman yan?
Paano? Alis na ako.
Eh, teka lang. Sure ka ba alam mo na yung daan mo pa alis?
Oo, walang problema. Basta susunod, kung gusto mo sumabay sa akin, pwede kang sumabay. Okay.
Salamat ulit sa paghatid mo sa akin ha. Appreciate ko talaga to. Mag-iingat ka ha. Naku, pag nalaman to ni Julian, baka magalit siya.
<laughs> O, paano?
<laughs>
Dito na ako, Faye.
Oh sige. Ingat ka.
Okay.
Salamat ulit. Thank you.
Hello?
Ah, hello? Ano kailangan nila?
Si Faye?
Ah, si Faye. Nandyan lang sa kabilang cubicle. Ah, busy yata, may kausap.
Sino kausap?
Si Mori. Sige, may gagawin pa ako.
Mori? <laughs>
Ah, ito, kain ka pa.
Sige, salamat ah.
<laughs> Oh, sana magustuhan mo ha. Kanina ko lang prepare yan umaga eh.
Faye.
Ay, oh, ang ginagawa mo dito, Julian?
Yayayain sana kita lumabas ngayon. Pero sige, okay lang. Baka busy kayo. Una na ako.
Sandali.
Sa bahay na lang tayo mag-usap at saka sa bahay na lang tayo kumain.
Eh, buti, teka, paano ka nakaalis? Eh, di ba lagi ka nasa kumpanya ninyo? Buti nakalabas ka kahit lunchtime.
Nag-half day lang ako ngayon kasi gusto kong bumawi sa'yo. Pero sige, okay lang, walang problema. Ituloy niyo lang yan. <laughs>
Teka, Julian, si Mori, di ba kilala mo na?
Oo, kilala ko yan. Hi, Mr. Mori. Hi, Julian. Sige, iwan ko na lang tong pagkain. Sa bahay na lang tayo mag-usap, Faye.
Teka lang.
Wag mo na habulin.
Julian!
Baka nagmamadali lang naman.
Naku, baka
At saka baka may tatrabaho at tatapusin pa yun.
Hindi, baka mamaya minasama niya yung pagkain natin ng sabay.
<laughs> Walang problema yun. Normal lang to sa opisina. O sige, kainin mo na. Dali na.
Naku, sige na nga.
Nagtatrabaho ko ng maayos tapos gano'n lang ang makikita ko sa opisina ninyo, Faye?
<laughs> Ano bang nakita mo? Eh kumakain lang naman ako doon. Ano bang masama doon? Ano bang nakita mo kanina, ha?
Anong nakita ko? Nagsusubuan pa nga kayong dalawa?
Nagsusubuan! Hindi kami nagsusubuan, ano ka ba? Ikaw masyado kang yung imagination mo eh, no?
<laughs> Aminin mo nga sa akin, Faye. Ha? Meron ba kayo? Ha? Kayo ba ni Mr.
Anong meron kami?
Mori? Ha? Ano ba namamagitan sa inyong dalawa?
Walang namamagitan sa amin. Sabay lang kami kumain kasi wala naman akong kasabay kumain doon. Tsaka ano bang problema, ha? Malay ko ba nasusugod ka sa office namin, ha? Malay ko ba na pwede ka pala talagang lumabas sa kumpanya ninyo at pwede ka pa palang kumain?
Faye, nagtatrabaho para sa future natin. Alam mo magpapakasal tayo. Kaya ginagawa ko ang lahat para makapag-ipon tayo. Tapos ganyan pa makikita ko? Ha?
Eh ano bang problema mo? Eh kumakain nga lang ako. At saka ikaw ang gusto kong tanungin yan kung ano bang problema mo, ha? Wala ka nang panahon para sa akin eh. Alam mo ba para akong kawawa? Pagka kailangan ko yung jowa ko, pag umuulan, kailangan ko na makakasama, nasan ka? Yung mukha mo nakasudsud dyan sa trabaho mo.
Ang
Wala ka nang inisip kundi trabaho mo, trabaho!
problema sa'yo, hindi mo ako naintindihan. Nagtatrabaho ko para sa ating dalawa. Faye, magising ka sa katotohanan. Hindi na tayo magnobyo-nobya. Nag-iipon tayo para sa kinabukasan natin at kinabukasan ng pamilya natin. Sana naiintindihan mo ako. Hindi lang para sa akin to. Para sa atin to, Faye.
Bakit ako ba hindi ba ako nagtatrabaho na maayos, ha? Kaya kong magtrabaho. Tignan mo nga nagtatrabaho ko. Pero kaya kong balansehin yung oras ko sa'yo. At sa trabaho ko. Alam ko yung boundaries ng trabaho ko, pati na rin yung relasyon nating dalawa. Magpapakasal na nga tayo pero nasan ka? Nasaan ka? Hindi na kita maramdaman. <laughs> Asan ka ba, Julian? Naiintindihan ko yung priority mo. Pero sana isipin mo rin ako, kailangan kita. <laughs> Yung mga pagkukulang mo, oo. Yan. <laughs> Sa iba ko pa nakukuha.
Faye, sana maintindihan mo ako. Nagpapakasubsob ako sa trabaho. Dahil para sa ating dalawa to. Sana naiintindihan mo ako. Alam mo dapat na kung bakit hindi ako nakakauwi, hindi kita masundo. Dahil alam kong kailangan kong gawin to. Faye naman, baka naman nahahanap mo ng mga oras at panahon sa ibang tao. Andito lang naman ako. Pwede mo akong tawagan.
Tinatawagan kita pero ano? Asan ka ba? Lagi mo kong pinapahindian. Lagi mo kong tinatabla. Kahit alam mo hirap na hirap ako. Wala ka sa tabi ko. Kailangan kita. Wala ka.
Faye, konting tiyaga at tiis lang. Alam ko malalagpasan natin to.
Sana naman eh, maisip mo rin na ikaw pa rin ang priority ko. Hindi ang ibang tao.
Sana rin maisip mo na kailangan kita, hindi ang ibang tao!
Faye! Faye!
Bigla akong nawala ng gana sa lahat ng ginagawa ko, mga idol. Matapos ang pangyayaring yun, bigla ako naisipan na lang na mag-resign sa trabaho o bumalik na lang sa dati kong posisyon para nang sa ganon ay matutukan ko ang relasyon namin ni Faye. Siguro nga tama siya, mga idol. Siguro nga, nagkukulang na talaga ako ng oras para sa kanya. Pero nanghihinayang lang rin talaga ako dahil malaki ang natutulong sa akin ng pera na kinikita ko ngayon para sa pamilya ko. At para sa kinabukasan ni Faye, kailangan kong tuparin lahat ng mga pinangako ko para sa kanya.
Faye, pakinggan mo naman ako. Pasensya na sa mga nasabi ko sa'yo. Alam ko na may problema tayo. Pero Faye, hindi ko natatanggap yung mga offer ng boss ko. At saka, kung gusto mo mag-resign na lang ako sa trabaho para ibigay ko yung oras sa'yo.
Alam mo namang hindi mo kayang gawin yan eh. Paano na lang yung pamilya mo na umaasa sa'yo?
Faye, ikaw nang bago kong pamilya. Nagtatrabaho ko para sa'yo. Hindi para sa ibang tao. Kaya, Faye, pakinggan mo ako. Sorry. Yung nangyari sa inyo ni Mr. Mori, pag hinalaan pa kita. Kaya sana mapatawad mo ako.
Alam mo, Julian, meron din ako naging offer sa trabaho. Mas malaki sasahurin ko pero kailangan akong mag-relocate. Kailangan kong pumunta sa probinsya. Kaya mas lalo tayo mahihirapan yan dahil mapapalayo na ako sa'yo. Paano na yun?
Tatanggapin mo ba? Di ba ikaw na may sabi na ayaw mong lumayo sa akin? Ako na nandito. Ino-offer ko yung sarili ko sa'yo. Magre-resign ako sa trabaho.
<laughs> Huwag mo gawin yan.
Samahan kita.
Anong gagawin mo doon? Tutunganga ka. Mas lalo lang tayo mag-aaway niyan. Dahil baka isumbat mo lang sa akin yung pagre-resign mo, 'di ba? Tsaka tatanggapin ko yung offer sa akin dahil may sakit si mama, 'di ba? Yung kapatid ko nag-aaral pa. Saan naman ako kukuha ng pera para sa kanila?
Pero paano tayo? Paano yung relasyon natin? Paano ako?
Siguro hanggang dito na lang to, Julian.
Ano?
Nahihirapan na rin talaga kasi akong ibalanse yung mga bagay. Ayoko naman na laging nakaabang ako sa'yo. Ayoko naman na laging iniintay ko kung kailan ka magkakaroon ng panahon para sa akin.
Faye, paano na yung future natin?
<laughs>
Di ba magpapakasal na tayo? Huwag mo naman sabihin sa akin yan.
Hindi ko na kaya eh. Hindi ko na kaya maghintay. Alam ko busy ka. Eh magiging busy na rin ako. Paano pa mag-work yung relasyon natin, Julian? <laughs> Paano pa natin aayusin to?
Faye, gagawan ko ng paraan. Ito na nga sinasabi ko sa'yo, di ba? Mag-adjust ako para sa'yo pero huwag naman sana humantong dito.
Ayoko na.
Faye. Faye! Faye!
Kwento ng pag-ibig at karanasan, umiyak, huminga at mabaliw sa kakatawa. iFM Live Drama.